Yan po si Ma'am Aida na nagta-traffic. At dumating po yung owner ng jeep. At oh, mukhang tatangkain pa kayong sagasaan, ma'am. At nagkaroon po kayo ng komprontasyon. Ayan, at okay, sumampa na kayo sa kanyang owner sa jeep. Okay. Sino po ito, ma'am?
Kagawad namin.
Okay.
TEG po ako, hindi BPSO po, sir. Traffic enforcer po ako.
Ah, okay.
Ano po? Dati po, BPSO. Tinanggal niya, ipinasok niya uli ako sa TEG. Yan po ang pangyayari, madam.
Ito pong Antonio Pareja Sr., siya po yung nagda-drive.
Opo. Tatay ng, opo.
Okay. Ma'am, baka pwede pong pakikwento po kay Attorney JV kung ano po ang nangyari.
Attorney, ganito po yan. Noong January 31 po, na-duty po ako sa school.
January 31.
31.
Okay.
Yan po ang protocol ng aming principal bilang traffic enforcer po ako. Wala pong pwedeng pumasok pag lalabas ng estudyante. So bilang ako po ay traffic enforcer, ginagampanan ko po yung part ng job ko at kung ano po yung protocol. Ngayon po, yung pong ang tatay ng kagawad, ini-stop po po, bukod po po sa flashlight, sinasabihan ko po po siya, may video ako, na sabi ko, sir, bawal pong pumasok.
Okay.
Hindi, gusto kong pumasok dyan.
Pinipilit niya.
Pinipilit po niya. Kaya po sasagasaan niya ako. Nung po sasagasaan niya ako, sana po padadampot ko na siya dahil alam ko pong sasagasaan ako eh.
Okay.
Ang ginawa po ng isa kong TEG, na hindi naman po siya doon naka-duty, sa duty ko, nakialam po dahil kilala niya po yan. Ang sagot po ng Greg De Vera na isa kong traffic enforcer, hindi mo ba kilala yan?
Okay.
Tatay ni Tony Roshan. Ang sagot ko po, eh ano ngayon? Ay bawal. Ang ginawa po niya, nandito sa video po, pinapasok niya po. Inano po, pinatuloy pa rin po nila kasi kilala po.
Ah, so pinatuloy pa rin nila. Teka lang, bakit nga ba siya pumapasok doon? Anong business niya doon?
Doon daw po siya nakatira. Ay pwede naman po siyang umikot sa kabila dahil doon po ang bahay niya sa kabila.
May alternatibo naman na daanan.
Talaga pong, opo, meron po. Ay, nag-aano lang po siya dahil kagawad po ang tatay niya.
Okay.
Kaya po sobrang tapang pala. Hindi ko po siya kilala eh. Nagpakilala lang po yung isang TEG ko na si Greg De Vera. Hindi mo ba alam yan? Sige kuya, pasok ka na. Nandito po, naka-video.
Okay. So pagkatapos po ng insidente na yan, kayo po ay tinanggal.
Hindi ba po? Una muna po, takbo muna po ako kay chairman.
Nagsumbong ka kay chairman.
Nagsumbong ako. Sir, sabi ko baka iba na naman po ang makarating sa inyong sumbong. Ay ako pa magre-report ng tamang nangyari at makikita niyo po sa CCTV. Di nag-report ako, sabi po ni Kapitan, sige, punta ka ng... Naghingi po ako ng permission na ididemanda ko. Sabi naman ni Kapitan nung time na po yun, sige, punta ka ng barangay, pa-blatter ka. Eh di ako naman, sir, punta ako ng barangay. Nagpa-blatter po ako. Ngayon po, pagdating ko doon, nandun na yung mag-ama. Yung kagawad at saka yung tatay.
At yung driver po ng jeep.
Opo.
Okay.
Nanghingi pa po ako ng sorry. Sabi ko, ma'am, sorry po, part ng job lang yan. Kaya ko kami nagkaano ng tatay mo. Hindi po ako inimikan. Ngayon po, pagbaba nila sa baba ng barangay, nakikinig ako, pinagagalitan yung tatay niya. Maling-mali ka talaga. Sabi naman po ng tatay niya, hindi ko alam ang flashlight.
Opo, okay.
Eh, hindi naman po, flashlight lang ginawa ko by words. Sir, bawal pong mamasok. So, ang ginawa po ni Kagawad, dahil dapat padadampot ka rin po sa barangay, gasaan ako, pwede ko na yung, nakablatter na. Ang ginawa po ni, biglang nawala. Dahil siguro naramdaman nila, padadampot ko yung tatay niya.
Nakaalis na yung tatay ni Kagawad.
Nakaalis na po. Opo.
Okay.
Pareho po sila mag-ama.
Ah, nakaalis na silang dalawa.
Opo, umalis na siya doon sa barangay. Ang ginawa po ni Kap, habang pinanonood ko yung CCTV, pumunta po sa CCTV, napanood. So, sabi ko, Kap, ano po, tuloy ko na ang demanda. Napailing si Kap. Tapos po pagdating niya, pinasunod ako sa opisina. Sabi niya, sunod ka sa akin, babe, sa opisina. Ngayon po, pag upo ko, very disappointed ako, sir. Ang sagot sa akin ni Kapitan, oh, ididimanda ka rin daw ni Tony Rose. Ha, sir, bakit ako ididimanda? Ako po magdidimanda. Wala silang karapatan magdemanda. Ako ang may ebidensya.
Ano daw yung idedemanda laban sa'yo?
Wala po, walang sinabi si Kap. Kaya ang sabi po niya sa akin, sige, ituloy mo. Sabi po sa akin yan, totoo yan, sir. Hindi ako nagsisinungaling. Ituloy mo. At pag itinuloy mo, tatanggalin kita sa TEG. Ha, sir? Ba't gano'n naman, sir? Kasi pag nagpapag-ceremony po kami, sir, sa Lunes, lagi niyang pinagmamalaki. Basta kayo, wag masungit. At basta kayo, tama ang ginagawa niyo, kakampi niyo ako. Lahat, sir, nang na-achieve ko na trabaho, lagi kami nagaganyanan. Pagdating po dito sa magandang na-encounter ko ng tatay, tablado ako. Eh,
So, eto lang yung nakita na, kumbaga, maling nagawa mo raw, ha?
oh, ito na po. Oh, wala naman akong mali.
Raw. Okay, yan pa yung naging rason para ikaw ay tanggalin.
Yun po, tanggalin, sir.
So, tinanggal ka na nga.
Tinanggal po.
Okay, nasa linya po natin yung inyong barangay secretary ng Barangay Pasong Putik, Quezon City, si Secretary Rodolfo Arias. Magandang hapon po, Sec, sir.
Magandang hapon din po.
Ayan, magandang hapon po, Sir Rodolfo Arias. Narinig nyo naman siguro yung naging salaysay ni Ma'am Aida Taubol.
Opo.
Sir, ano pong masasabi nyo doon on behalf of your barangay chairman?
Opo, narinig ko naman po. Eh nga po, meron pong mga nabanggit si Aida na kwento na hindi ko naman po wala po akong personal knowledge eh. Ang pagkaalam ko lang po ay tinanggal nga po sa kanyang posisyon si Aida dahil nag-awol nga po siya.
Okay, asan ba si chairman?
Yun po ang pagkaalam ko.
Okay, may nangyari po bang investigation dito na kung totoo talaga nag-awol siya? Kasi dito ha, hawak ko ngayon, ang dami niya mga photographs, although hindi naman nakalagay dito yung mga dates, no, Ma'am Aida, na siya ay nandun, nagre-report sa trabaho. At meron siyang screenshot ng conversation na nagpapasabi daw, apparently si Kapitan, na wag nang pumasok etong si Ma'am Aida. Ano pong masasabi niyo doon, Sir Rodolfo?
Hindi po, wala po akong personal knowledge po niyan. Pasensya na po. Hindi ko po masagot kung meron nga pong ganyang klaseng text na pinadala.
Ah, so wala talaga. Pero Okay. Ma'am, narinig niyo siya, no? Parang wala po siyang gaanong alam patungkol dito sa nangyari.
Wala po talaga alam. Wala po talaga.
Pero narinig naman natin kanina, no, na ang nakarating sa kanya is tinanggal kayo kasi nag-awol po kayo.
Hindi po, sir, totoo yun.
So, ma'am, hindi talaga kayo nag-awol.
Hindi po,
Walang nangyari. In fact, gusto niyong bumalik sa trabaho.
ay, hindi po, ayoko na po, sir.
Ayaw niyo nang bumalik.
Ang gusto ko lang po, mabigyan niyang justice. Hindi lang naman po, sir, akong tinanggal.
Kaninang umaga po ay nakausap din po ng ating tanggapan, ipinarating na po natin etong kasong ito kay Usec Felicito Valmocina. Okay? So alam na po ng ating DILG, Barangay Affairs, itong pangyayaring ito.
Thank you po.
At nakausap po si Shari kanina, bibigyan po nila ng aksyon at tututukan po nila ito.
Yes. Thank you po, sir.
Okay? Ang naging problema nga lang is parang mayroon siyang conflict. Nasa linya po natin si Chairman Cordapio Hamin. Magandang hapon po, Chairman.
Yes. Yes po, good afternoon po.
Salamat naman at siguro nag-exit po kayo panandali sa inyong meeting. Chairman, nandito po si Ma'am Aida Taubol.
Yes po. Opo. Ay, yes po.
Ayan po, Chairman, ma-remind ko lang po kayo, live po tayo ngayon, Chairman, ha. Nandito po si Ma'am Aida, kayo po ay nirereklamo dahil tinanggal niyo daw po siya sa posisyon at ang rason daw po ninyo ay dahil siya ay nag-awol pero wala naman daw pong ganong nangyari.
Yes po.
Eh ngayon, ang sinasabi niya sa amin, parang connected ito sa naging insidente kung saan pinara niya yung tatay ng isa ninyong kagawad at hindi po siya natutuwa sa naging reaction po ninyo. Ano pong masasabi niyo diyon, Chairman?
Good afternoon po, sir. Actually po, before doon po sa pangyayari na nagkaroon po sila nung tatay nung kagawad, marami na po siyang kaso dito sa barangay namin. Kung mamarapatin niyo po, magbibigay po kami sa inyo ng...
Yes, ano pong mga kaso niya, Chairman?
Marami po siyang mga kaso rito sa barangay natin, sa Lupon. 15 na kaso po ito, 15 na kaso po na mga sinampa sa kanya. Tapos yung nakaraan po, may petition po sa kanya na 200 yung pumirma, natanggalin siya sa barangay kasi po ginagamit niya po yung pagka-empleyado na sa barangay. 200 po yung signatory na pinipetition po talaga siya, natanggalin sa barangay.
Okay, ma'am, ano pong masasabi niyo doon?
So, sasabi ko po, sir, ganito po yun, sir. Nung pong time na pinipetisyon nila ako, dahil ako po talagang very strict sa trabaho ko, wala po akong pinalalampas. Yung pong petition sinasabi niya, sabi ko po nung time na yun, sir, dahil may lawyer po ako, dalahin niyo po dito yung mga tao na yan at kakasuhan ko, iisa-isahin natin kung anong kasalanan ko sa 200 tao na yan. At yung pong sinasabi niya mga case, sir, walang nakarating sa korte dahil puran mga hearsay lang, sir, na demanda sa barangay. Ang nakarating lang po yung kay Grace Apriebo na ako po ay dismiss pa po itong sa susunod nating April 11. Wala pong katotohanan niya sinasabi ni Chairman. Binabato lang po niya dahil yung time na sinasabi niya po na ako'y pipetisyonin. Sabi ko, Kap, tawag mo po yung mga taong yan. Dahil sabi ng lawyer ko, tawagin natin isa-isa yan at pag wala silang masabi kung ano nakasalanan ko sa kanya, ididemanda ko sila ng libel.
Hello po.
Hindi. Chairman, Ito po, gusto ko lang po sana maging malinaw, no?
Yes po, good afternoon po.
Ano po ba talaga yung naging rason ba't natanggal sa pwesto etong si Ma'am Aida Taubol? Dahil po ba sa mga kaso na yan? Or dahil po sa sinasabi siya ay nag-awol?
Yung mga kaso niya po dito sa barangay, sir, marami po kasi siyang kaso. Yun po yung, actually po kasi bago lang po akong kapitan, yung sa dati pong administration, marami na po talaga siyang kaso doon. Mayroon po siyang kaso dito na nanakot sa bata. Nung June 19, 2017, yung pagmumura sa mga bata. Marami po siyang kaso dito sa barangay na nakablatter po at saka sa Lupon. Kaya po nung pinasok po namin sa barangay, may petition na po talaga sa kanya na huwag pong tanggapin sa barangay. Akala ko po kung tatanggapin ko po siya, magbabago po siya. Eh mali po pala ang nangyari. Medyo siya pa po ang masusunod kaysa sa kapitan. Yun po yung rason namin.
Lagi po.
<laughs>
Sir, hindi po totoo yun.
Sige, kausapin mo si Chairman.
Kasi kung totoo po yung mga kaso na yan, dapat po nakarating sa korte. Lahat po ng tao pwedeng magreklamo sa barangay. Pero dinadidismiss po at hindi sila sumisipot. Yun po ang katotohanan. Kasi ako, sir, ang ugali ko po, kahit pa sino sa barangay, pag mali, nilalabanan ko po yan. Yun po ang aking prinsipyo.
Chairman, yung mga kaso po ba na yan, nag-proceed ba yan sa korte?
Wala naman pong kinalaman yan doon sa... Wala po. Wala, sir. Wala.
Meron pong mga complainant po, 2018 pa po, 2017.
Ipapakita ko po.
Hanggang ngayon po, nagpapalo up po. Meron po ditong pumunta na nagpalo up ng CFA, which is kasi nagbago po kami ang administration, deleted po kasi yung aming computer, yung mga kaso po. Kaya hindi po namin nabibigyan pa ng CFA. Siguro po pag nabigyan na po namin CFA, iakit na po to sa korte yung kaso ng pagmumura niya sa mga bata.
Bibigyan na.
Dito sa mga, meron siyang mga kaso po sa bata.
Wala pong katotohanan yan, sir.
Meron po siya dito sa Lupon at saka sa blatter po ng ating desk officer.
Wala po, sir.
Kaya po, yun po yung isang grounds po. Kaya po tinanggal, actually, hindi naman po tinanggal kasi nag-owl din po yan.
Hindi po ako nag-awol.
Dahil ang pananakot niya po siya sa amin, pupunta daw po sa programa po ni Senator Raffy Tulfo.
Ayun, oh.
Sabi ko, okay lang naman kasi wala naman po kaming nilalabag na batas, which is ikaw po yung, siya po yung talagang marami pong problema dito sa barangay. Kasi pag once po, kasi traffic enforcer po yan. Dati po siyang BPSO.
Hindi po ako pinasweldo.
Dahil po doon sa BPSO, ayaw rin po ng mga tauhan na kasama siya kasi ganoon nga po, maligalig.
Wala po akong sweldo. Yan po irereklamo ko.
Tapos nilipat ko po sa TEG yan.
Kap, patungkol naman po doon sa video, ano po ang investigasyon po ninyo dyan? Or ano po ang masasabi niyo po doon sa video na isinend po sa amin yung regarding po doon sa jeep?
Opo, yung tatay nung ano, isang kagawad po ninyo, Chairman.
Kung saan ang... Opo, yes po.
Okay po. Sige po, sagutin ko po. Ganito po kasi nangyari po noon, ma'am, sir. Yung gabi po na yon, nung nagkaroon sila ng problema, yung sa tatay nung kagawad, na hindi nagkaintindihan po doon sa traffic na bawal pumasok. Sabi ko sa kanya, dinayos ko po yan dito sa tanggapan namin.
Sabi ko kasi, siyempre ang involved po dyan, yung tatay nung kagawad, sabi ko, magbigayan na lang kayo, magpatawaran na lang po kayo kasi parehas naman po kayong may kasalanan.
Ako, ano pong kasalanan ni Miss Aida doon, Kap?
Pumayag naman po yan siya na yung pong ano, nagbantay po kasi yan siya doon sa school. Ngayon yung school po kasi, siyempre dati po talagang nadadaanan po siya. Hindi po siya naglagay ng warning device na bawal pumasok. So wala po kaming, actually pagkakamali din po namin yun sa barangay na wala po kaming nilagay na warning device po na bawal po, oo, na signage.
Signage.
Ngayon, siyempre, inaasahan po ng driver kasi wala pong signage na pwede naman po talagang dumaan doon at wala na pong dumaan na halos mga bata. Kaya yun po ang nakikita ko po sa video.
Okay. So admitted naman, Kapitan, na meron din po kayong pagkukulang. Kasi may mga ganyan po talagang barangay, lalo yung sa mga public schools natin, kasi kahit sa amin dyan sa Commonwealth, may mga sinasara po na daan.
Yes po, yes po.
Yes, oo.
Okay.
Opo.
Pero ano po ang panig naman po ni Sir Antonio po, yung driver po? Kasi pinush niya, sir, eh.
Ay, eh.
Kahit pa sabihin mo may nagbabawal, sir, pinilit niya pong pumasok. So ano po ang masasabi naman po ni Sir Antonio doon, sir?
Opo, Opo, ganito po yun, ma'am.
Ignore.
Nagkakausap ko po nung yan nung gabi kaagad, nung nangyari po yan, nagkausap, nagkaharap na po yan sila. Humingi na po ng pasensya sa kanya at humingi na po ng tawad sa kanya, ma'am eh.
Hoy! No way, sir.
Ngayon, akala ko po okay na po.
Hindi ko po sila nakausap.
Eh, ang problema po, napasukan na po uli ng politika po kasi ito eh.
Nagsisinungaling po yung kapitan na yan.
Kaya lumaki po yung issue.
Okay. Paano po, sir, humingi po ng patawad, sir?
Hindi ko po nakita yung mga yan na nanghingi. So, inaantay ko lang po yun.
Humingi na po ng pasensya po. Humingi po ng pasensya sa kanya.
Saan po pinuntahan po sa bahay nila, sir?
Nagpatawaran na po sila dito sa harap.
Hindi po.
Ma'am, dito po sa harap ko po. Dito sa barangay po.
Ha? Napakasinungaling mo, sir. Hindi po totoo yan, sir. Kahit tingnan natin sa CCTV kung humingi sila. Mapapind out po natin ang kasinungalingan ni Kapitan kung siya'y humingi ng sorry. Wala po silang ginawang effort. Inaantay ko lang pong humingi. Dahil madali po naman po ako magpatawad. Wala po. Kahit subaybayan po natin ang CCTV kung malulukay pa natin. Nagsisinungaling po si Kapitan. Ni hindi po nang hingi ng sorry siyan.
Opo.
Inaantay ko lang. Siya po ang nanakot sa akin sa loob ng opisina niya.
Si Kapitan mismo.
Oo, sabi niya po sa akin, pag hindi ka nakinig sa akin, tatanggalin kita sa TEG. Kasi sabi ko, ididimanda ko po kasi pag upo ko po.
Opo.
Pag upo ko, sabi niya po sa akin, oh, ididimanda ka rin ni Kagawad.
Wala, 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 wala.
Ha? Ba't po ako ididimanda? Silang ididimanda ko dahil malaki ang ebidensya ko. Sige, sabi niya, pag itinuloy mo ang demanda mo,
Opo.
Okay. Okay.
tatanggalin kita.
Opo, ganoon na lang po kasi nagharap naman po dito sa harap po yan. Inayos ko naman po yan, ma'am. Ngayon, kung meron po siyang file na against sa akin, wala naman po akong magagawa kasi inayos ko naman po yan.
Napakasinungaling.
Pinilit ko pong magkaayos sila dito sa tanggapan ko, which is yun naman po talaga as punong barangay, na pag-ayusin po ang both side.
Grabe, walang ka. Ignore po ako.
Eh kung
Wala pong pangyayaring ganun, sir. Sinungaling ka, kapitan.
pinasok na po kasi ng politics po yan kasi may tumulong po kasi sa kanya isang kagawad kaya po lumakas ang loob po niyan.
Napakasinungaling mo pong kapitan. Tatay ka pa naman ng kapitan. Yan ang sinasabi mo. Ipakita mo sa akin ang CCTV, sir.
Orarati natin, sir, ang CCTV ng January 31. Wala kaming pag-uusap ng mga yan dahil umalis sila sa barangay dahil ipadadampot ko po sila dahil nagpa-blatter na ako.
Okay.
Wala po kaming usapan kahit po nag-aano ko sa inyo na nagsisinungaling yung kapitan na yan. Wala pong ignore po ako sa lahat.
Kinukutungan niya po yung driver ng taxi at saka yung driver po ng tricycle na nagmamakaawa po sa kanya.
Ano? Ako nangungutong? Wow! Naku ha!
Teka lang, ma'am, eto lang ha.
Never! Sir!
Chairman.
Lahat ng paninira, sinira na niya sa akin. Hindi po totoo ako. Matino po akong traffic enforcer. Hindi po ako nangungutong.
Sige, sige po ma'am, ha. Sandali lang po.
Ang dami mo ng aligasyon sa akin.
Sige po.
Chairman.
Diyos na ang bahala sa'yo kasi kasinungalingan mo, chairman.
Yes po.
Grabe! Grabe!
Chairman, tama po ba yung pagkakaintindi ko na etong
Yes po, hello po, hello po.
Grabe!
si Ma'am Aida Taubol, okay, ay may mga kaso po dyan sa inyong barangay?
Nakakainit po ng ulo, madam.
Okay? Pero for the longest time, okay, wala namang umabot sa korte.
Yes po, yes po, yes po. Opo.
Yes, iisa po lang.
Isa lang daw na hindi pa
Isa lang po. Ay, may katiba.
Meron po.
nadedesisyonan.
Dito, dismiss na po sa April 11.
Na-dismiss. Okay, sige po.
Hindi.
Ngayon, Chairman, nung nangyari po yung insidente patungkol sa tatay ng isa po ninyong kagawad, saka lang po ninyo tinanggal itong si Ma'am Aida kasi the way it appears, parang yun talaga ang naging rason ba't siya
Opo.
Yes po.
tanggalin sa pwesto.
Yes po, yes po.
Pero yes, please, Chairman.
Pwede ko po sagutin, sir?
Sige po.
Opo, as po nung barangay, sir, at pag wala na po, nawala na po yung trust and confidence sa isang empleyado, siyempre po may karapatan na po kami na hindi na po namin talagang i-retain sa barangay kasi mas susuwag pa po sa amin at saka hindi na po susunod sa amin yan eh. Dahil nga po pinasukan na po ng politics. Actually po, bago lang po akong kapitan, nung November lang po ako. Tapos ganyan po ang ginagawa sa amin. Kaya siyempre po, authority po namin na kung ganyan po siya sa amin, lahat ng empleyado, lahat, pati kapitan, tinatakot niya, ididemanda niya. Kaya wala na po kaming trust and confidence po sa kanya.
Wala pa ako sinabing didimanda ko siya. Anong karapatan ko i-demanda? Wala naman siyang kasalanan sa akin. Magsusumbong ako sa pagkakamali niya.
Okay. Ganito po, Chairman.
Yes po.
Chairman, ganito na lang po, magpapapunta rin po kami ng reporter po ni Senator Raffy Tulfo dyan po para po mailatag din po natin kung ano po yung mga documents po ninyo. At gayon din po siguro, nakausap na rin po namin, Kap, si Yusek Chito Valmosina, Yusek Felicito Valmosina, Barangay Affairs po ng DILG para doon po tayo magkaharap-harap.
Yes po, yes po. Yes po, ma'am.
Pero gayon pa man, pupuntahan din po namin ang inyong barangay para makita, malinawan din po kami kung ano po yung mga ebidensya at yung mga aligasyon din po laban din po kay Miss Aida.
Yes po. Sige po, sige po.
Kap, maraming salamat po. At tawag niyo pong ibababa yung linya, kakausapin po kayo ng staff po namin.
Ay.
Okay.
Okay po, maraming salamat din po.
Ito po ay nai-relay na po namin kay Yusek Valmosina para doon po kayo magkaharap-harap sa kanyang tanggapan.
Yes po. Yes po. Po.
And gayon din, ma'am, magpapadala din po kami ng reporter sa inyong barangay para po malaman din po lahat po ng aligasyon sa inyo at lahat din po ng documents din po na hawak din po nila, Kap.
Para
And gayon din po, of course, maraming salamat po kay Yusek Chito Valmosina, Yusek Felicito Chito Valmocina. Kilala ka kasi si Yusek bilang Chito kasi dati siyang barangay chairman ng Holy Spirit.
Ayan. Oh, magandang hapon po, Yusek Chito.
Yes, ayan po. Nai-relay na po natin sa kanya. Ayan, salamat po.